Hello mga mamis! For my today's video ay i-share ko sa inyo ang aking isang aso, si Lupi. Uh, malusog siya, maganda, uh, mabait, uh, pero ngayon, uh, ito na siya, nagkaroon siya ng maraming pulgas. Uh, hindi ko po napansin mga mamis dahil ako'y uh, nawili ng kapanonood doon sa ating Pangulong uh, Presidente Duterte na siya ay hinuli. Talagang nalungkot talaga ako mga mamis. Uh, kaya ngayon mga mamis, nung tiningnan ko siya, nakita ko, bakit kasi hindi na siya kumakain. Tapos nakita ko, uh, parang ito yung dahilan. Nakakapanghina pala ito mga mamis, ang pagkaroon ng napakaraming pulgas. Kaya ito ay aking uh, pinagtiyagaan ko talaga itong uh, bunutin. Isa-isa kong binubunot. At kahit ako'y abutin ng maghapon, ilang oras ko siya bago natanggalan ng pulgas. Ah, kaya pag tayo may aso mga mamis, talaga lagi natin i-check ah, kung bakit sila nangihina. Akala ko kasi ito ay matanda na, kaya akala ko naman manghihina siya gawa na may edad na siya. Ah, pero nung tiningnan ko ay hindi pala, napakarami pa niyang pulgas. Kaya ginupitan ko siya. Ah, at may nagsabi sa akin na paliguan ko daw siya ng seven. Ah,
Lang tinimpla mga mami sa planggana, medyo maliit na ito para medyo matapang-tapang kasi pagka malaki naman baka. Ayan mga mamis, oh, sobrang dami talaga ang kanyang pulgas. Kaya namayat siya, ayaw niya kumain. Hindi ko siya naliguan eh. Naging busy talaga ako. Dati lagi ko siya nililiguan. Sorry talaga, Lupi. At, at
Ah, nakakapanghinayang pag namatayan ka ng aso kung saan ay mahal na mahal mo. Talagang bago mo pa mapalaki, napakatagal at napakahirap din. Napakarami mong abala, pagpapakain, pagpapaligo, bago siya mapalaki ng ganito, tapos uh, magkasakit laang.
Ah, susubukan ko po itong seven kung maganda o matatanggal ang kanyang kuto o kanyang mga pulgas. At ginupitan ko na rin siya kasi sobrang kapal ng kanyang balahibo. Kaya sa lahat ng mga aso ko, siya lang talaga ang maraming pulgas. Ito ay subok lang mga mamis kasi sa tinanong ko baka delikado, uh, pero hindi naman daw. At tinanong ko rin kung ako'y magga-gloves. Uh, sabi ay pwedeng hindi na. Pero pag kayo mga mamis, susubukan nyo itong seven, uh, kung kayo ay may gloves, as maganda kung may gloves po kayo. Para uh, safe. Ay wala kasi akong gloves eh. Kaya hindi na ako gumamit ng uh, gloves. Napakahirap yung tanggalin ang pulgas. Talagang dumidikit at talagang nakakagat talaga sila sa may balat ng aso. Kaya hindi sila matanggal kahit brasin.
At tingnan niyo mga mamis, hindi siya gumagalaw, hindi siya naglilikot. Kasi alam niya siya ay kinukuhanan ng pulbos at ramdam niya na siya ay mahal mo. Ang aso ang pinakamalambing sa lahat ng mga hayop. Ako po ay pagmahal po ako sa mga aso. At talagang gusto ko laging mag-alaga ng aso. Kaso lang ang aso ay malulugi ka rin sa pagkain. Kasi kailangan mo silang pakainin ng madami para hindi rin sila mamamayat. Ah, matagal ako nag-aso pero ngayon lang ako talaga naka-experience ng ganitong, ah, dumami yung kanyang kuto. Kasi lagi ko po naman siya hinunutuhan at lagi ko po siyang, ah, pinapaliguan. Ah, kaya mga mamis, ayaw niya nang kumain. Pero dati siya ay maganang kumain. Talagang ito ay, pag namatay itong si Lupe ay magiging lesson sa akin. Kasi talagang ako pala ngayon ay nagsasalita, ako ay napapaiyak. Talagang ang hirap mga mamis talaga pala pag mawalan ka ng aso. Yung lalo na mahal mo, alaga mo. Kaya ito ay maging lesson na sa akin. Na alagaan ko na sila palagi, hindi ko na sila pababayaan. Ah, thank you for watching mga mamis at sana nakakuha rin po kayo ng kaunting kaalaman tungkol dito sa aking aso si Lupe. Ah, maraming salamat po sa panonood at sana po pakisubscribe naman po. Ah, thank you po.
Ah, ang madodoble yung lungkot ko kasi, pero hindi ako nagsisi kung bakit nakatutok ako kay Pangulong Duterte at nagkaganito yung aso ko. Kasi mahal ko talaga din si Pangulong Rodrigo Duterte. Ako po ay napaiyak talaga nung siya ay nawala at hinuli.